Sige po, salamat po Kuya Omar ha. Salamat po. Kailangan ko makausap si Mang Raul ngayon. Kailangan ko siyang mapunta sa Daraitan.
Eh, teka lang, may pasok pa tayo. Paano yung trabaho natin sa resort?
Hindi, magpapaalam na lang ako kay Sir Matthew. Sasabihin ko sa kanya na kailangan na kailangan ko talaga makausap yung witness. Gusto ko lang malaman kung totoo ba yung sinabi ni Mang Raul. Kasi pag nangyari yun, kakaroon na ako ng testigo, di ba? Mabubuksan na ulit yung kaso ni tatay. Tagal kong inantay nitong pagkakataon na to kasi alam niyo, may mga araw na hindi talaga ako makatulog. Kasi hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakukuha yung hustisya ni tatay eh. Ngayon, nabuhayan ako ng pag-asa. Gagawin ko lahat, hindi ko na palalagpasin to.
Naiintindihan kita, Beshi. Hayaan mo, andito naman kami ni Babe. Sasamahan ka namin.
Oo. Ay, may problema pala tayo, Ikit. Eh, kasi, di ba si Mang Raul, kilala natin na tahimik yun, di ba? Eh, paano natin masisiguro kung magsasalita yun? Eh, kilala yun na di kumakausap ng tao.
Ako nang bahala, ha? Ako nang bahala. Tara.
Huh?
Dito tayo. Dito ang daan.
Ah, ang sabi mo sa akin nung nagkausap tayo sa telepono, puntahan natin yung mag-ama ko. Ay, anong ginagawa natin dito?
Alam mo, Mayumi, nung nag-Japan ka, sobrang lungkot ni Gani noon. Lagi lang siya naglalasing. Halos napabayaan na nga rin niya ang anak ninyo noon eh. Pero isang araw, nagising din siya sa katotohanan na kailangan niya unti-unting ayusin ang buhay niya. Kaya hindi rin nagtagal, umalis din siya dun sa dati niyong tirahan. At lumipat sila sa lugar na to. Dito. Dito yung apartment na nakatayo noon.
Dito?
Oo. Kaya lang, ilang araw pa lang mula nung lumipat sila, nagkaroon ng malaking sunog. Sa sobrang laki at bilis ng apoy, at dahil natagalan ng mga rumisponde, walang nabuhay sa mga biktima. Karamihan nga sa mga nabiktima halos hindi na makilala dahil sa lala ng pagkasunog nila. Kabilang ang mag-ama mo sa biktima ng sunog. Patay na si Gani at ang anak ninyo.
Ikit, ikaw na mauna. Sinamahan ka na nga namin ni Bobby. Ikaw na.
Ikaw lalaki eh.
Nakakatakot naman tong bahay na to.
Wala naman sa lalaki yun. Ikaw na mauna.
Bobby, teka nga. Sigurado ka ba na ito yung tamang bahay?
Ito nga yun. Ito yung sinabi ni parang Omar eh.
Parang may multo ba? Ano ba yan?
Eh. Tara na.
Sige, ano ba? Sige.
Iwan na lang kaya natin. Aray ko.
Mang Raul, ako po.
Naligaw kayo.
Mang Raul, ako po si Marikit, kung natatandaan niyo po.
Kilala ko kayo. Kilala kita. Ikaw yung anak ni Aming Gani.
Opo. Mang Raul, pasensya na ho kayo kung pumunta po kami dito nang walang pasabi. Kasi may importante lang po sana kaming itatanong po sa inyo. Mang Raul, kasi nakausap po namin si Kuya Omar. Tapos sabi niya po sa amin, nakausap daw po niya kayo kagabi at may nasabi daw po kayo na may alam daw po kayo tungkol sa nangyari kay tatay. Mang Raul, gusto ko po kasi malaman kung ano po talaga yung totoong nangyari. Nakikiusap po ako. Mang Raul, ano po ba talaga yung nakita niyo?